Kumusta mga ka-ML Ko Vlog? Andito na naman po ulit, magbabalik ulit po sa aking hanap buhay. Nandito po, naghihintay po ako ng sakay. Kanina po galing po ako sa likod ng Wesleyan. Medyo matagal matumal po ang biyahe doon. Kaya dito ako lumipat sa likod. Ito po mga guys. Pilaan po, Bali Cross. Papakita ko sa inyo yung gaano kahaba ang pila pagka mga bandang mga alas 10. Ayan po. Ayan po, haba po ng pila. Ayan po, yung nasa harapan, gwapo po yan. John Lloyd Cruz. <laughs> Ayan po mga guys. Dito po ako sa main. Main na po ng pilaan po namin. Ayun po, isusundan ko. Susunod po ako dyan at babiyahe. Ayun po yung kasama ko sa pila, yung nasa dulo. Mamaya-maya lang din po, babiyahe po din sila. Yan mga ka-ML Ko Vlog, andito na po ako ngayon sa harapan ng Wesleyan. Sa may Freedom Park po ang aking inatid ko ang aking pasahero. Ngayon, dulo na naman po ako ngayon. Mamaya-maya lang po at mababiyahe na naman din ako ulit. Pero tiyagaan lang po talaga mga guys. Ito po talaga ang buhay ng mga nagta-tricycle driver. Pagka wala kang tiyaga, walang nilaga. Di ba po, di ba?